Mine. Mm -hmm. Hello, hello. Mika lab shout out, shout out sa mga viewers. ko thank you so much. Ayan, dito tayo guys sa uh, konting preparation, guys. Preparation para sa Apo ko, guys. Mag eight uh, ano, mag 9 years old na siya ngayon. At uh, counting lang ang preparation, guys. Kasi hindi naman importante, guys, yung uh, malaki or maliit basta ang importante bigyan tayo ng lakas Happy birthday, birthday, dar Happy birthday, dar Uy, hey, mama, bulay lang ang sangkak. Keri bang mapasarap? Wow. How old are you, dar? O, nakatubag. Nakatubag. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday happy birthday, happy birthday.

Terima <laughs> Happy birthday, Dad! Happy birthday, Dad! Uy, Mama! Bulay lang ang sangka! Keri ba mapasarap? Wow! How old are you, Dad? Wala nakatubag! Ayan guys, ex-husband ko yan guys. O, at saka kabit niya. O, yan. Mga makapal ng mukha. Andito pa naman. Dinala ang kabit niya. Ayan guys. Wala naman silang respeto guys. Pero, uh, okay lang sa akin. Kasi, ano, uh, nakamupo naman din ako. Pero, bilang mag-asawa, kailangan may respeto, di ba? Ayan. Ayan guys, ang sweet pa nila oh. Tingnan nyo oh. At makapal ng babae niyan. Kasi magkaibigan kami ng babae. Katabi kami sa pagpaninda dati. Okay. you <laughs>